Morning guys! Good morning mga kaasay. So welcome back sa atong munting channel. Ngayong araw guys, magpapandaw naman tayo ng fish trap o bubo. Kami lang ni Kaasay Uyot. Antabayan mo kami guys. Sana marami tayong huli ngayon. Tapos may paparating pa naman ang low pressure area. So mag-ingat tayo lagi mga kapwa natin mangingisda. Mga bangka guys, umuwi kasi may low pressure area. Ang pulo sa Daiso. Ang Daiso. Bye-bye, gamay lang bangka. Pila lang kabuok. Oh. Real prime style. Sudanon lagi no. Maming timbungan. Ano patay no? Badlisan. Uban sa kadlisan. Linaw ra man na no. Ano. Ay ay, ay sulod kay dalos bubo. Ah, sudanon. Kaya bago. Jijing.
Guys, tingnan nyo ang kwan guys.
Tinan nyo yung umang. <laughs> Yung cover niya sa likuran, tinapa na. <laughs> Wala siguro yung bato sa ilalom yut. <laughs> Bugatan siya si kalsalsa ba? <laughs> Ha? Tara nagsuri-suri yo. Tara umang. Kaya wag cover oy. <laughs> Aka na kay di gaan ral sa unyot. <laughs> Ting bago. Pero di tiyag bagong isa kay brown. Tamis na tuwahon. Ito kay idol na ako umang. Pasig biroy sulod. Bangbang din na yut. Diyan na naghayang yut. Bilason. Bilason. Ni taluki na sad. Eh. Ni dako ay na nana yut. Bulhog namang mata. Taluki, luoy kayo. Timbungan sa pasig. Pagit so, pero mga suno. Mga mihong. Tama na. Ah, nag nagkuha ng mata oh, puti ng isa sa pugapo. Di na madala na.
Ngaray ba naman pre? Ha?
Ano tayo magagawa dito na?
<laughs> Alas onse y media. Sunog eh di ay. Gamern. Eh. Uh. Bugukunon.
Eh, ibuyo na to na sayang.
Sayang itaw. Buhi pa. Ano na mabuhi. Sunog sa kabuok. Buhi unon, tabangunon ang mata ni Gabas. Doktor Uyot Rambala. Tinawa yo. Taro yung bubo. Ngit man sa ako ni anino. Ay, suno na pod. Good size ay. Hmm? Red grouper. Thank you Lord. Good size ay.
Tora.
Kuyapan.
Ay, tora.
Nanay ni suka.
Wala ay tora ka. Pagkara.
Mayam pre. Maya maya. Lapok.
Dili so
Maya maya gani. Tulo ka maya maya. Hmm. Ay lamang grasya. Sudanon na pa'y mga timbungan daghan. Ki gapon. Hmm. Maya maya timbungan. Lapokon. Lapok yun. Hindi. Di ba? Guys. Kaya timbungan nagmaya-maya. Hmm. Lami kayo. Labas yun. Hmm. Libre ng pansudan. Maya-maya puto maya. Presko yun.
Saan si Triya? Igo taras tulog. Ay ay ka. Ay gamay dito be.
Andiyan si kamay. Asa rin yung pasig ani pre? Para siguro sa libuo ni.
Mura man gyapon naging cover di ka sundan na sa kaigo gyapon. F C.
F C man gayud na. Kaning maya-maya din F C.
It's inyo pre. Gandaan.
Ha? Guys, good afternoon. Pauwi na tayo guys. Ngayon. Tapos na tayo magpandaw ng fish trap guys. Ito yung huli natin guys. May dalawa tayong grouper, pambenta. Itong maliit na ano, grouper. Para sa kids to guys. Hmm?
Good size na tong dalawa. Oversize yung isa. Ayan, guys. Tapos may huli tayo guys na ano, pang-ulam na to lahat. Ito guys. Ah, ito lahat. Pang-ulam na to na lahat guys. Hmm. Grouper ito, buhay pa to guys. Ah, diba, buhay pa. Red grouper. Maya-maya, timbungan, tiyagbago, mamulmul. Kasi klaseng isda guys. Ito guys, di na natin to yung binta. Mga pang-ulam na lang to natin lahat. Okay. Kahit pa paano, may huli tayo. So di natin kalimutan magpasalamat sa mahal na Panginoon sa bigay natin biyaya guys. Thank you Lord sa blessing at sa araw-araw. At sa inyo guys, sa walang sawang panonood, pagsubaybay sa aking mga video. Salamat. Keep on watching and share lang. Lalo na sa mga bagong viewers natin at subscriber. Thank you, thank you. Pampagana guys para ano, continue tayo sa vlogging tsaka mga videos natin. Pampagod vibes lang, sipag lang at tiyaga para mabuhay. Hanggang dito na lang tayo guys. See you again in my next video and vlog. Ingat kayo lagi. God bless. Bye bye.